Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Sir, good morning po, ma'am. Edmond from PIA. Ma'am, sir, may tatanong lang po ako. Connection to sa tanong ni Ben Briones. Kasi sa amin, ma'am, sa lugar namin, may mga senior na binabayaran na social pension. Ngayon, ang tatanong ko lang po, kung yung mga katulad ko, gusto kong mag-apply dun sa ganun nga social pension, gusto ko kaso ang sabi sa amin, once na nagpe-pension ka sa SSS o sa GSIS, hindi ka pwede. Tinatanggal nila. Sabi ko, bet ganun? Eh, senior din naman kami. Naging taxpayer pa nga kami, parang ganun, di ba? Eh, yun ang inaano ko na kung pwede, sana kasama na lahat, hindi yung may pension. Eh, yung mga iba sa amin kasi, ma'am, ang pension lang sa SSS, 2,000, 3,000. Eh, ang binibigay nila, 6,000. Valid 12,000 a year.
Naiintindihan po namin yan, sir. Tama po kayo. Kung titingnan natin, dapat pantay-pantay po lahat.
Oo nga po eh.
Pero nung ginawa po yan, binase din po yan sa konstitusyon natin na lahat ng mga walang-wala sa buhay ay sila po dapat ang mapaprioritize natin. Kaya hindi naman po kakasya yung pondo ng bayan natin kung lahat po ay bibigyan natin ng 1,000 kada buwan.
Kung lahat.
Kaya under sa DSWD, yung pension plan ng indigency program, meron po silang apat na criteria. Kaya hindi po talaga kayo papasok kahit na senior kayo dahil kahit na maliit pa yung pensyon ninyo sa SSS, sa kadahilanan na nakasulat doon na pag may pensyon ikaw, hindi ikaw magka-qualify. Pero meron po tayong hinihintay, sabi ko kanina, yung Universal Social Pension na nakaambang pa ngayon. So hihintayin po natin yan hanggang sa yan po ay maging batas at magkakaroon na naman tayo ng advocacy kasama ng Philippine <laughs> Information Agency, paano natin yan siya gagawin.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!